Inisa-isa ng whistleblower na si Julie Patidongan o alias Totoy ang mga pulis na sangkot sa pagkawala ng mga sabungero.
Colonel uh, Malinaw, Lieutenant Colonel Orapa, uh, Mark Philip Almadilla, Police Major Mark Philip Al- Almadilla, uh, P M S Aaron uh, Cabillan, P C M S Arturo De La Cruz Junior, P S M S Anderson Orozco Abare, P M S uh, Joey Encarnacion, P S M S Mark Anthony Manrique, P A, P M S G Renan Polencio, and P S S G Alfredo Oy Andes, Police Corporal Angel Joseph Martin. Yes, pero uh, retired na siya, si General Estomo.
Ayon kay alias Totoy, ang naturang mga pulis ang tagadukot at tagaligpit sa mga sabungero na nandadaya o yung tinatawag na nanonyope.
Wala pang uh, formal na sinumpaang salaysay o sworn affidavit ang uh, whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy. Ayon kay Prosecutor General Richard Fadullon, nananatili pa rin akusado sa ngayon si Patidongan sa kaso ng missing sabungeros. Pansamantala itong uh, nakalaya matapos payagan ng korte sa Maynila na makapagpiyansa. Ang kanya-kanyang pahayag, Ella, tulad sa media, ay kailangan pa rin na i-validate ng mga otoridad kung gaano katotoo. Hindi ito maaaring gamiting ebidensya ng prosekusyon sa kaso ng missing sabungeros hanggat panunumpaan niya ito. Kabilang sa mga revelasyon ni alias Totoy na sangkot umano sa kaso ng nawawalang sabungero ang uh, negosyanteng si Atong Ang, at kahapon naman ay, ay pinangalanan niya ang mahigit sampung mga pulis na may kinalaman din umano sa kaso.
Sinugod ng mga tauhan ng P N P Anti-Kidnapping Group ang isang bahay na ito sa Santo Tomas, Batangas noong linggo. Sa naturang bahay, itinago ng mga suspek ang negosyanteng Chinese na dinukot ng mga ito sa Parañaque City noong July one. Ayon kay A K G Director, Police Brigadier General Glicerio Cansilao, labing dalawang suspek ang kanilang naaresto na kinabibilangan ng anim na Pilipino at anim na Chinese national.
Inilagay nila itong uh, isa itong uh, biktima sa isang safe house doon sa Batangas. And uh, follow-up operations na isinagawa natin ay uh, nagkaroon tayo ng mga uh, arrest Sa lugar dito sa uh, bandang uh, Pasay, Makati at uh, uh, Imus sa Cavite, kung saan ay uh, sa kabuuan tayo ay nagkaroon ng labing dalawang uh, arestado. Uh, anim dito ang Chinese national, anim din dito ang uh, Filipino nationals.
Nakakuha rin ang mga pulis ng mga armas at iligal na droga. At bagamat mga sibilyan lamang ang mga suspek, ay nakakuha din sila ng uniforme ng pulis at security guard sa lugar.
Tayo po ay nakarecover ng uh, dalawang baril, uh, uh, mga pera na nagkakahalaga mahigit uh, isang uh, uh, milyon. Uh,
Maging mapanuri at mag-ingat sa pagkuha ng pasahero. Ito ang payo ng T N V S Community Philippines sa kanilang mga kasamahan, lalo na sa mga bumabiyahe sa gabi, kung saan kadalasan na nambibiktima ang masasamang loob. Ito ay matapos ang insidente ng pamamaslang sa isang T N V S driver na natagpuan ang bangkay sa Nueva Ecija noong Biyernes. Ayon kay Saturnino Mopas, chairman and spokesperson ng nasabing grupo, mayroon silang communication channel para mamonitor ang kanilang kapwa T N V S driver. Ngunit para kay Mopas, hindi ito sapat para matiyak ang kaligtasan nila sa daan tuwing mamamasada.
Ella, nakita ito sa kanilang mga bagahe. At yung isa ay Pilipino, yung isa naman ay Canadian. Uh, sa pamamagitan nga ng routine screening kung saan na-detect ang uh, kahina-hinalang white substance sa bagahe ng mga suspect nang dumaan ito sa x-ray screening. Ang unang nasabat, isang uh, dalawampu't limang taong gulang na Pilipino. Bumiyahe ito, Ella, mula uh, Toronto, Canada at may connecting flight sa Hong Kong. Tumambad sa mga X, uh, x-ray screener ang kaduda-dudang hugis sa loob ng isang blue na maleta bandang alas siyete ng umaga kahapon. Nang uh, pinabuksan ito, lumitaw ang uh, limang plastic bag na nakabalot sa foil at duct tape. Mahigpit o mahigit uh, dalawamput isang kilo ng puting kristal ang nakita. Nakalaunan ay natukoy na methamphetamine hydrochloride o shabu.
Nagpapaabot na ng legal na tulong ang Pilipinas para sa tatlong Pilipinong nakapiit ngayon sa China dahil sa alleged espionage o pang-eespiya. Ayon kay Department of Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro, mayroon ng access upang matiyak na nasa maayos na kalagayan ang mga ito kahit nakadetine ngayon sa ibang bansa.
There has been a notification. The Chinese government notified us, and this is in uh, Guangzhou, uh, Philippine under the uh, jurisdiction of the Philippine Consulate in Guangzhou. And there had also been, uh, I think, there the, the access, the access to these three persons have been granted.
Dagdag pa nito, mayroon na ring law firm na hahawak sa kaso ng tatlo upang masiguro na uusad ang makatarungang paglilitis.
Department of Migrant Workers nakatawid na sa Jizan Airport sa Saudi Arabia yung walong na-rescue ng mga tripulante mula sa M V Eternity C at ngayon ay nasa poder o nasa kustodiya na ng Philippine Consulate sa Jeddah at inaasikaso na rin ng mga otoridad mula sa Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration. Ayon sa D M W, nakausap na nila ang mga nailigtas na tripulante sa pamamagitan ng video call at tiniyak na nasa maayos na kalagayan ang mga ito. Samantala, ayon sa man sa Department of Foreign Affairs, binigyan ng Kingdom of Saudi Arabia ang mga ito ng visa consideration. Naabisuhan na rin ang walo na dadalhin ang mga ito sa ospital para sumailalim sa medical check-up. Bukod rito, inaasikaso na ng D M W ang agarang repatriation o pag-uwi sa Pilipinas ng walong tripulante kung saan tatanggap sila ng mga kinakailangang assistance gaya ng medical evaluations, psychosocial counseling at reissuance ng kanilang travel documents. Tiniyak naman ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na nakikipagtulungan na sila sa manning agency ng mga ito upang masigurong makakatanggap rin ng tulong mula dito. Samantala, tuloy-tuloy ang kooperasyon sa pagitan ng D M W at D F A para mahanap naman ang labing tatlo pang seafarers na, na nawawala pa na sakay rin ng M V Eternity C.
Sulong nito ay ang mga kilalang kaalyado ng mga Duterte na sina Senators Christopher Bong Go, Ronald Bato de la Rosa at Robin Hood Padilla. Sa naturang resolusyon, hinihiling sa gobyerno ng Pilipinas ang pansamantalang pagpapalaya sa dating Pangulo mula sa kustodiya ng International Criminal Court o I C C sa The Hague, Netherlands. Pangunahing dahilan nito ay health concerns ni Duterte kung saan binigyang diin ng mga senador ang katandaan ni F P R R D, lumalalang kalusugan at pagkakawalay sa pamilya. Makatwiran nila na bigyan ng humanitarian consideration ang dating Pangulo na mahigit isang daang araw nang nasa I C C detention. Ito ay habang naghihintay si Duterte ng paglilitis dahil sa kasong crimes against humanity kaugnay ng War on Drugs campaign sa ilalim ng kanyang administrasyon. Noong nakaraang linggo, unang naghain si Senator Alan Peter Cayetano ng katulad na resolusyon para sa house arrest ni former President Duterte.
Asan yung kasama nun? Hindi ko sir kilala nandun po eh. Papatayin kita!
Huli sa C C T V footage na ito, ang pagwawala at pag-aamok ng lalaki sa isang tindahan sa Lucena City, Quezon noong Sabado. Galit na galit ang lalaki sa video na tila mayroong hinahanap na tao.
Hoy! Patay ka oh. Patay ka talaga, ulo ka eh. Hoy! Huwag kang magtakot.
Nang hindi makita ang hinahanap, nagpaputok na ito ng kanyang baril.
Patayin kaya kita. Hindi, totoo lang po, nandyan yung babae lang nandyan, pero wala po yung lalaki dito na gano'n sa inyo.
Ang lalaki sa video, isa palang pulis na nakilalang si Patrolman Rodolfo Avila Madlang Awa na